Na?
Ah, makapindot na.
So ito kasi tinatawag natin ano, bench marker, ulitin ko lang ha, bench marker. Parang tinatawag natin na terrain formation dito sa site. Kung titingnan natin kasi paikot, parehas mataas. Kasi pag ganyan yan eh, oh. Ayan, oh. Pag ganyan, mataas. Sabihin, ito yung baba, no? Ito yung baba ng formation ng rock. Ngayon, kung titingnan natin tong guhit na to, is tinatawag natin Y creek, Y stream. Hindi yan road ha. Stream, tawag dyan, stream. Diyan yan. Ito yan, tinatawag na stream. Yan, mayroon pa dun sa kabila. Pag ganun yan eh. No? So ito, makikita natin deposit. Yan. Yan o. Then ito naman, sa taas. May load na malaki-laki. Nasa puno, ando sa taas. Hindi ko alam kung saan dyan. Kahit di na natin lapagan ng kompas yan, kuwang-kuha ko na yan. Nandun eh, sa taas eh. Ito, kitang-kita naman. Nasa malaking stream. Nasa pinaka-main ba?
Yung sapa.
Main na stream. Andun, banda doon, hahanapin natin. Na may load doon malaki. Parang may basin doon na malaki. Parang lang ha, na mayroon langob.
Nailang ko. Diyan.
Yon, may langob. Na parang may langob. Yan.
Langob.
<clears throat> Ayun yung na nakikita natin dyan.
Kuha no sa reading lang <laughs> daan niya.
Kuha gani mo. Kini nga na deposit sa na. Amo lang ni galaw na.
Mayroon tunnel.
Sa to pa dili lang isa ka butang ning naadapit direteng.
Parang langob or closed tunnel na pwedeng
Pero ambot ang uban na sod ba sa inyong area.
open sa ilalim, close sa ano, parang ganon.
Wala sa area ni ban very land.
Yon. So, ibig sabihin, naka-pattern siya ng mapa.
Di ba? Ma, nay langob dia.
Ngayon, ang deposit magkakalayo.
Mm.
No? Magkakalayo, ibig sabihin malayo. Tama to. Naka-triangulation. Ayan, 1, 2, 3. Yan talaga ang main deposit niyan, tatlong yan. Kaya naka-triangulation yan.
Yun, malaki-laki to dito.
Triangulation, ayan. Nasa taas to. Ibig sabihin, may old road dun. May old road, may old road. Ibig sabihin, daanan ng nakaraan ng Hapon yan.
May kasada eh. Kasada nila na.
Oh, may daanan yan. Yan, oh, yan, tinatawag na old road.
Kasi dati daw.
Na mayroon mataas dyan. Something na old vintage tree na pwede siya. Yan. Baka mga tunnel dun sa ilalim yan. So, yan. Tapos yung mga iba dito, malalayo na. Malalayo na talaga yung deposit, hindi na talaga dito sa lupang to. Doon na, malayo. So itong batong to, maraming pinag-aanohan. Marami
Pwede lang yan.
Deposit.
siyang pwedeng i-guide kung saan papunta to. So kailangan lang natin maghanap ng coordinates marker niya.
Para makuha natin talaga siya ng ano. Although may gamit tayo dito, hindi tayo mawawala. Mabilis lang naman yan eh. Makita agad natin yan.
Ano pang wa na wa ginagalaw ni no marker marker.
Ay, hindi nagalaw to. Hindi to nagalaw. Kaya tatanong ko yan, nagalaw ba to o ano? Kaya kasi sakto siya oh. Oh.
Mawala ng marker, magalaw na dili na ma
Stream eh. Oh. Ngayon, gagawin natin, detect natin to.
Hindi na.
Sabi nyo, baka may laman. Pero sa 100% walang laman to.
Sign lang na sign.
Oh, it's just a marker na guide lang natin kung saan mayroon mga deposit meron dito.
marker.
Mayroon ba nabungkag?
Kasi dati raw dito raw nag-standby yung mga Hapon.
Yan. Yan ang mga,
Hanggang doon sa bundok.
ayan oh, kitang-kita talaga tong ano, yung parang ano niya, elevated ng ano, terrain. Doon oh. Kahit di ko siya i-compass eh. No, kakakompasin natin ha. Gagamitan ko ng compass para mas maganda. Kasi gumagamit tayo ng compass eh.
Ay, may langob doon.
May langob doon. Kuha ko na agad yung ano eh. Kitang-kita ko na agad eh. Kaya, sa ano pa lang. Kasi east to eh. Alam ko east. Oh, east to. Tama, east. East. East is hinahanap niya puno. Tapos northeast. Ayan. Kahit di ko na ano yun. Kabisado ko naman yung ano eh. Sa araw pa lang, kabisado ko na eh. Yung pag-angat pa lang ng araw, nasa east yan. East, nasa 90 degree east. Medyo patag ba sa taas niyan? Hindi naman. Sa inyo pa ba lupa yan?
Ang saya yan.
Ah, ganoon, yung dyan. Tapos dito basta, dito banda is north. Tingin ko, north element, water element. Tama to, water element. Pagdating dito is west orientation. Dito tayo sa may ano, the stream. Yan. Ayan yan, ibig sabihin niya. Puntahan muna natin itong isa.
Mm.
I-detect ko muna to, ha?
Mm.
Para okay tayo. Ito. Ito. Ano pala to? Oh, pakita mo. Ano? Naka ano ba? Kung titignan natin siya, nakaayos yung ano ba? Yung mga bato. Naka-prepared ba? Prepared site kasi ito eh. Tawag dito prepared site. Kung titignan mo yung bato, halos lahat nandito.
Mm.
Pero nakaikot siya pag ano ba? Ano, no? Tapos dinadaanan ng tubig.
Mm.
Oh. Ayan o. Yan, dinadaanan ng tubig. Yan, dinadaanan ng tubig. Yan. Nakaano yan. Tinatawag natin yung C-curve. Na C-curve ng busay. Tinatawag natin opening. Dito sa gitna.
Yan, opening niya nasa gitna. Pag nakasi. Yan, nakasi yan, ano, formation ng creek.
Oh,
Pero medyo mataas. Parang busay na rin siya, no? Sir, no? Hanggang doon sa taas.
Andun, may ano pa rin doon, mataas.
Oh, mas mataas pa doon. Pero iba na kasi yun, sir, eh. Ngayon, papakita natin, magagamit ako ng Tesla D4. Tingnan natin, ha. Tapos, ang layo lang niya is 10 meters lang. Isiset ko. No, 10 meters, sakto yan dyan. No. Tingnan nyo nga maigi, ha. Saan pupunta to, ha.
Ay, ikot.
Tumuturo siya, oh.
Oh.
Doon, no.
Yan.
Oh. Kahit dito pa, oh.
10 meters.
Turo yan. Turo yan.
Ayan. Balik talaga dyan.
Oh, balik yan dyan. Taas tayo pa. Tapos, papasukan ko yung ano. Madulas ba to?
Ingat ka lang. Kasi yung bato na to madulas.
Madulas, no? Bakit pa naman tsinelas ko? Hindi nawawala ng tubig to, boss, no?
Mawala ang paminsan.
Minsan, sobrang init.
Oo, sobrang init.
Oo. Oh, yan, ha? Turo. Turo siya, eh. Turo yan dyan. Dito yan, no? Dito banda, oh. Ba tayo?
Wa na mo hagbas na itong hagbas na itong dito pa ko sa gawas limpyo kay ni dire.
Kini.
Umama ni na ako ni tanan dire.
Kini. Agi uman ni sa una.
Yo, doon dia. Ano kay sabihin?
Grabe pala to. Ang kapal pala ng bato dito. Ewan ko lang kung original to, ha. Original to?
Ambot original ya.
Tingin nyo. Parang, no? Parang ano talaga siya, eh, no?
Oh.
Parang ginawang, parang ganun. Ayan, no? Pansin nyo? Pero mukhang wala natanggal dito, eh, oh. Ayan, oh.
Wala.
Itong na to. Oh, di ba? Diyan lang tumuturo yan, oh. Baba ako ba?
Sige, Iya, ako lang kon.
Parang ano lang ako ba sa
Ano sa ba?
halos makapal to, ah.
Ayan. Ate ko siya, ikot to. Yan na, ikot na siya. Ayan. Tuyok to eh.
Yan. Umiikot-ikot talaga.
Diba? Dito yung banda oh. Sa lupa.
Oh, nila kol, kol nila kol. Lagi kol. Nah, hatid niya.
Niyo.
Awan ka.
Itong nandiyan sa lupa na ano.
Kuha ara na nay. Kanang kahoy nagbitay nga wa mahulog bulot ara na.
Tama to. Sigurado ako dito. Check nga natin kung may langit to.
Yung langit ba? Sila.
Sa ilalim. Kung mayroon bang ano to. Kung may ano ba? Void space ba? Ah, wala. Wala, wala. Wala siyang void space. Ito pa tayo. Ang reading niya talaga is gold eh.
Ting subidag gamay ting.
Ito gold. Check tayo ng gold. Yan o. Dito talaga siya. Oh. Diba? Pag tumutuyok yan, ibig sabihin, napipinpoint niya yung target natin. Dito. Kung ganito, scan natin pa.
Ha?
Scan natin to.
Oo.
Ano detector, sir? Detector. Yung mahaba.
I-stop ko na to.
Ha? Power stop mo na pa.
Dali.
Hindi sa may tugas pa ito. Hindi ko pa ba?
Tugas. Ay, tugas. Ito. Oo, hindi mahagip ng gamit natin dito. Ano kaya kalalim ito? Hindi mahagip pa.
Hindi sa dami.
Lalom na.
Ayan.
Lalo.
Kailangan din scanner na sir. Scan natin para gaano kalalim makakalaman.
Kato si Carlos puno dito na. Nakuha man to sa una dia.
So
Kakuha pa to giveaway si Carlos. Niya daghan gani ding gipambutang.
Maog itong na nawa no balik tagom.
Baligya baligya ra intawon tog manok ana agis kulian maapsan ako.
pero karon na natago may.
Si Udot gani wala kita ang udot.
To to masayro.
Okay, si Numar si Kuan nakakuha man doon isoy.
Choy.
Lutsoy.
Murag sila may nagtira das may tulay.
Wa daw.
Katong tao diha nga gidrawing sa bato.
Dari tulay dire.
Ubos ani gud.
Wa sulod mo.
Wala sa ano, wala sa loob ng bato.
Nasa lupa.
Sa lupa.
Mas magandang nandiyan sa lupa.
Dire ka.
No.
Maklaro na mo.
Kay medyo malambot lang bukali.
Kanang nagpula.
Ah, pula items na.
Kanang pula no. Mo na.
Kanang green mo na ang bato.
Wala sa bato. Ah, dari dapita.
Pingis, ipingis sila.
Ang laser oh.
Lagi di sa sige sira na.
<laughs>
Katong dayunganan na ang sensor niya nga. Pwede ra ka magtindog ra dahil sa boss. Kuha ni man ang buntura.
Layo og daganan.
Bugat lang yun.
Ang lisod do kanang kuano, bakilid na ba?
Ambot gibaligya <laughs> siguro to niya na pa ba karon.
Bugat kay di <laughs> dayong.
Taka man gamit na sa balay. Di man katong nakuha sa Siargao 12 ka termos nga diamond na ang binarita loaf bread na. Pero isa ra ka barita ang gipakita. Pag picture. Wa gipakita tanan.
Ay kay kita tanan.
Nag-operasyon gud sila duha ka helicopter naglupad-lupad sa ibaba. <laughs> Pero dako gyapon na kwarta ang gobyerno ato eh 30% god.
Kaya nagpulasin ko mo ginano.
Ah. Eh, kuan man na ron niya. Research pa man na ron niya.
Ay, po. Mukhang maglolobat yung ano ko ba? Scanner.
Ha?
Maglolobat. Hindi ko na-charge.
Ang scanner nimo? Ah, pwede mo na isaksak nito, eh, repair na lang pod.
Ano na, ano ko pa naman na-stand.